Dalawang grupo na ang nag-apply ng permit para magsagawa ng aktibidad sa SONA sa Lunes. At magpapatupad naman ng tatlong araw na gun ban ng P N P sa buong Metro Manila kaugnay pa rin ng SONA. Yan ang ulat ni Patrick De Jesus.
Isandaang porsyento ng handa ang Philippine National Police para sa ikatlong State of the Nation Address o SONA ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa Lunes. Hindi naman nagpapakampante ang P N P, katuwang ang iba pang ahensya ng pamahalaan kahit walang na-monitor na seryosong banta sa seguridad.
Ang uh, nasa isip natin, there is always a threat because wala po dapat mag-relax. Yung po ang preparation po, always one hundred percent. Uh, kay may threat o walang threat, one hundred percent po ang preparation po namin.
Magpapatupad din ang P N P ng tatlong araw na gun ban mula hating gabi ng July twenty hanggang sa July twenty-two sa buong Metro Manila. Magkakaroon naman ng karagdagang deployment mula sa augmentation sa mga kalapit na rehiyon, gaya sa Police Regional Office Calabarzon, kung saan nag-command visit ngayong araw si P N P Chief Police General Rommel Francisco Marbil. Ito ay para matiyak na hindi mapapabayaan ang ibang tungkulin ng P N P kahit na nakatuon sila sa SONA kasabay ng activation ng Task Force Manila Shield.
May tinatawag pa rin po tayong Reserve Standby Force. Kung mismong sa D-Day, magkakaroon po ng uh, pangangailangan na magdagdag po tayo ng uh, deployment, then meron po tayong readily available po na mga P N P personnel po, uh, particularly coming from uh, Region three and Calabarzon. Kabilin-bilinan po ng ating Chief P N P, hindi lang po kasi SONA yung uh, ating binabantayan. Baka kasi sabi niya, baka lahat tayo nakafocus sa SONA, papabayaan naman natin yung deployment na regular natin sa mga pulis at uh, mobile patrol natin.
May dalawang grupo na rin ang nag-apply ng permit para magsagawa ng aktibidad sa SONA. Gaya ng dati, paghiwalayin ang mga anti- at pro-government groups na may itatalagang lugar para sa kanilang programa, lalo't no rally zone ang buong Commonwealth Avenue.
Kung talagang uh, magpipilit po sila dyan, ay uh, hanggang dun lamang po talaga sila sa Tandang Sora po. At yun naman pong mga, mga pro-government naman po na nag-signify din ng intention po nilang mag-rally, doon naman po natin sila uh, pipilitin ma maharang po. At least uh, doon na lang po, hanggang doon na lang po sila doon sa may C O A area. So hindi natin sila paglalapitin para medyo maiwasan po yung mga tension po sa magkabilang uh, panig.
Samantala, narito naman ang mga alternatibong ruta para sa SONA ayon sa M M D A. Sa northbound mula Elliptical Road, maaaring dumaan sa North Avenue, kanan sa Mindanao Avenue at kanan ulit sa Sauyo Road o maaaring mag-Quirino Highway papunta sa inyong destinasyon. Kung southbound naman mula Commonwealth Avenue, maaaring dumaan sa Sauyo Road o Quirino Highway, kaliwa sa Mindanao Avenue at kaliwa muli sa North Avenue papunta sa destinasyon. Patrick De Jesus para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.